Tayo, sa sobrang sakit. Tinayo ko lang. Pamba.
Si Aldrin yun, Angel, oh.
<laughs> Hi guys.
Ayan. Pupunta tayo sa Dali-Dali.
Hmm.
<laughs>
Taba ko. <laughs> Bonding. Ay nako.
Ah, ginagawa yan.
Oo, lagi na ako lang dun.
Na? Puti, yun na yun.
Hmm. Ay, vlog yun.
Dali. Ano? Kondensada, third, ano yan?
Uy, mag-ano na, nag-New Year na ulit yan, yung Pasko.
Pasko.
Mga masto.
<laughs> Dali, dali.
Sayang. Mga Pasko.
Ano?
Oo.
O yan, kasi daw mura dito. Si Roslyn ang nagano sa akin, mura dito. First time ko lang pumasok dito.
Ito, ito siya. Dali din.
Kumuha ka na kung ano.
Kaya ka. Ay, ikaw, hindi ka magaganto.
Meron na ako. Kumuha ka na.
Ako, gusto ko na ito. Dito sa akin sa baba.
Sa taas na sa'yo. O, kunto lang naman mga ano.
Para may iinumin ako. May iinom pa din yan.
Papa mo.
Oo, oh, yan.
Gatas. Asan ng Bear Brand?
Ano ba yun? Hahanapin ko yung pancake mo. Doon na yun.
Yung pancake ko.
Ayun.
So, yan yung mga price ng Dali.
Mura doon, mura.
Mura ba dito? First time ko lang pumasok dito. Ano ito? Ito nga ah. Pwede pala ako bumili nito pang ano. Grand wish ko, pang Y T ko.
Ito, bilang mo ako na yan.
Ilagay mo nga dito, dun sa akin ba? Pang YouTube ko.
Aba, ito, bilang mo ako na ito, dalawa.
Sige. Eh, eh bakit tinatanggal? Ah, ganun na lang.
Sige, wag mo.
O kaya di yung ganun na yung malaki-laki diyan. Kaunti.
Hindi naman to ano eh.
Ay, hindi pala yan. Oh.
Iba yun, hindi naman to.
Ayun, sa'yo yan na lang. Wala pala eh.
Walang ganito kasi yun.
Oo. Wala. Baka iba lang lagayan.
Wala, ito lang dalawa.
Ayun. Itong mga to.
Ito, ito, bilang mo pancake.
Ah. Ayan ba yan? Yung magkanong ganyan? Sabi mo, twenty.
twenty, twenty, twenty lang ito.
Ayan.
Ah, ilan sa'yo?
Kuhanan mo din ako na ano. Ganun lang din. Isa, kahit, eh, oh yan.
Dalawa.
Sige, dalawa.
Tagdalawa tayo.
Oo. Ayan.
Para pang umagahan.
Grocery, grocery kami. Grocery, groceryhan.
Ah!
Ano ba yung inaano ko?
Ano bang bibilin niyo? Kaya nag-aya kayo ng dali.
Hindi, ikaw nga. Kumuha ka na ng gusto mo. Wow. Hi.
Wow.
Yung grocery na nga kita. Eh, kumuha ka na.
<laughs> Ito, pasit canton.
Kumuha ka. Hmm, kasi ito na almusal.
Ano ba pasit canton kinakain ko? Ito. Ikaw? Wala.
Ayoko.
Pansit kanto.
Candy, yung ano itong manghang, lagay, bigay mo pa. Biskuit ng papa mo. Yung candy manghang, hindi pala yan manghang. Ano?
Ito, menthol, candy.
Ano yan?
Menthol ball, candy. Ayun, baka bago.
Manghang ta kaya yan?
Menthol eh.
Mentol ng ano, hindi nga.
Ah, ito na ba? Para ma...
Sige, cotton sweet yan pa yan.
Ikaw.
Hindi, hindi, ayoko. Ano ito?
Ice cream, mini ice cream.
Yung katabi mo. Cute. Pag si Angel ito, naalala ko.
Ito, kukunin to ni Angel.
<laughs> Naalala ko si Angel pag mga ganyan.
Oh, kukunin niya ni Angel.
Kukuha yan. Ayan o, yung uh, binibili ni Angel.
Ito mga iba. Sa mga iba.
Ano ito? Malagkit. Korean beef noodle.
Kayo, wala mo kayo kinuha.
Oo. Eh, kumuha kang biskuit ko na mo, papa mo biskuit.
Oo. <laughs> Ano ba kasi? Ano ba biscuit?
Ikutin natin kung anong mga ano.
Ito, biscuit.
Ah, mayroon din dito. Oh, pwede ako. Yung mga yan, oh.
Ah, para laki mo pala ate siya.
Biskuit.
Ito, meeting.
Oh, yung favorite mo.
Kami na ito. Ikaw, di ba kumain na?
Ayoko. Kumuha ka na lang. Has bis.
Saan ka pumapasok? Wala, nasa bahay lang ako. Stop ako. Kain tulog, kaya nga tumataba eh.
Ayos na, maganda.
<laughs> Bakit di ka naman pumasok? Wala na, hindi ako papasok. Siyempre kay Papa. Ah. Pero maliit na ba? Yung cover.
Ay, ketchup ba yan?
Gusto ko nga ng ganyan. Kaso mamahal ako.
Ah?
Oo, magkano?
Kuha ka na.
Ay, ito ata.
Maliit nga. Yung malaki ba ang gusto mo diyan?
Bumili ako ng ganito. Hindi, ito nga. Kaya lang ko nga, may mas maliit pa. Ito, ganyan, ginagamit ko pag sa itlog.
Oh.
Ketchup ko nito ata.
Tuyo, ganun. Soy sauce, ganun, suka. Ayaw mo.
Puro Kulina ang ano niyan, brand.
Ano?
Kulina.
Hindi ko nga kilala yung mga brand dito ah.
Ito, ano yun?
Ngayon lang. Hindi pa.
Ano pa kayo?
Sabon, panlaba.
May ano pa ba kayo? May dito ba kayo?
May, may downy pa nga ako dun. Hindi, ayan ah, di ba yung binibili natin?
Ito na lang. Sabon na lang. Ito.
Orange, kumuha ka na.
Ilan?
Hmm, bala ka. Hindi ba yung binibili natin, sir?
Ay na ba ito?
Ah.
two, four, six. Ay na ba? Ano pa ito?
Itabi mo yung uh, baka maanuhan ng ano.
Mama, amoy. Ano? Kayo, ba't wala kayo kinuha?
O dito.
Ba't wala kang kinuha?
Pwede ka kumuha ng ano, manok. Gusto mo, ayaw mo.
Saan?
Ayun no.
Gusto ko dyan yung onion rings.
Para masarap yung ganyan, oo.
Masarap ba?
Ewan ko nasan.
Saan? Baka doon.
Walang yun.
Ano yung mga na dyan?
Bumili kami niya ng belly na ganyan, no? Parang ano, hindi masarap.
Masarap?
Hmm.
Ano mga ano dito? Ba't ang liliit ng ano, manok eh?
Ayun, chicken. Yan, saan?
Maliliit.
Chicken wings, ninety-nine.
Saan ang chicken wings?
Chicken.
Kumuha ka.
Ito ata. Ito ba yun?
Hindi legs.
Leg quarter.
Kumuha ka.
Ano?
Ako manok ko. Kaso i-chop-chop mo pag ano.
Ano dyan?
Dapat yung ganito na. Yung chop-chop na eh.
Hmm. Ito na. Ano ba ito?
Ewan ko. Anong part yan?
Legs. Legs. Ano?
Ay, ito leg.
Leg quarter.
five hundred grams pala mix na. So, pwede.
Ito, five hundred grams.
Pwede, kumuha ka. Lagay mo sa ano.
Ito na lang.
Oo.
Ay, sa'yo.
Hindi, hindi na ako. Ano lang. Ito naman, ito yung quarter o chicken quarter. Yung dalawa nito, kasya na sa, dagdagan mo na. Lagay mo dun. Yung sabon, lagay mo mga dito. Uh, isampay mo dito.
Dito.
Oo.
Hmm, para dumami.
Ayan.
Sarap
Ito. Uh, nuggets.
Kaya di kaya kumuha.
Chicken. Ay, hotdog. Ay, ibang mga, hindi ko makakilala yung mga brandan eh.
Bago nga yan.
Ng hotdog.
Di na, ang tagal ko na ata siya, di nakakain ng hotdog.
Hindi ka na kumakain.
An, hindi na ako nakakakain. Di ba pag nandun ka lang sa bahay, tsaka lang may hotdog. Di kami nakakakain nun.
Oo. Hindi ko makakaya, no? Ano?
Wala na ko, hindi kasi kilala ko hotdog.
Hindi ko kilala na. Hindi ko din kilala. Wow, ito yung gusto ko. Dapat tayo nagluto.
Ano yan? Yan ang gusto mo. Eh, magganyan ka.
Ay, mahal. <laughs> Ayun ko, sana kaya yan.
Hmm. Magkano ganyan?
Hindi ko alam.
Mura lang.
Ano ito?
Ay, no, one seventy-nine.
Asin. Ay, ano ba ito? Salt. May asin ba kayo? Uy, kumuha ka na. Ay, may asin. Oh, iodized ba to? Bakit iodized? Parang laki.
Ang magic sarap pa na.
Iodized pero parang rock salt. Ang laki oh.
Ano?
Pero di ba gusto mo naman ng malaking asin?
Hindi, maliliit lang.
Ah, ah, oh, ba't pag bumibili ka?
Binibili mo sa amin.
Oo nga, ganun nga. Pag bumibili ka.
Ang magic sarap. Ano?
Hanapin mo. Shampoo. Sabon.
Wala akong
Yakult. Ayan, Yakult. Kukuha akong Yakult. Kumuha kayong Yakult ko. Ano mo papa mo? Ay, ito pala. Mayroon dito. Ito bibili ko kaso. Ibang brand lang.
Kasi ganda.
Anong ano? Ah, shampoo ba ganyan bibilin mo?
Oo.
Ayan si Rose na nag-grocery sa daling, dali.
Hmm?
<laughs> Di ba may kanta nito, ano eh?
Walang ano, walang ito lang.
Yan ang beat mo, ganan.
Oo, walang ba't walang Wala, wala yun.
Ay, ay, isang ganan na.
Ano to? Sabit ka na dun.
Tapos, oh, isabit mo na lang.
Grocery sa bahay.
Tapos, kumuha ka ng ano, ano tawag doon?
Nang.
Sabon, panligo. May nakita ka ba diyan tawas ko? Ayun, kuha na mo sa pag, yun ah.
Ito sabon.
Panglinis ng tainga mo. Tsaka, aka na.
Sabon ito ate, ito isa lang.
Ganyan ang sinasabon mo, panlinis ng tainga. Tsaka yung tawas, lagayan mo nga diyan isa si Tino.
Ano na?
Kumuha ka na ng iyong tawas.
Ito pala tayo. Tagisa kami.
Hmm.
Hindi na.
Oh, kahit eh, ilan, magkano lang naman yan eh. Isa lang kay Tino kasi matatapon lang niyan eh.
Ito. Para may stock na.
Isa na lang sa kanya, oo.
Tatlo sa akin. Ito Colgate. Wala kaming Colgate.
Ay, bakit yung ganun may lagayan? Ang hirap ng takip. Ayun, may takip ganun, oh.
Ito na lang.
Oo. Ano?
Mm. Yan.
Ayan.
Baka magkano na to?
Sige.
Ano pa? Wala na. Ate, chips milk tea.
Napkin mo. Napkin mo. Di ba yung binibili mong ano?
Ay, oo. Ano nga pala? Those days.
Ah, mayroon din pala dito.
So, ano mag those days? Ito na lang.
Ha? May mga pouch din dito. Ayan.
Wala naman.
Anong sabi mo yan? Ah? Yakult. Kuha na mo papa mo. Tapos ako isa sa akin Yakult.
Yan lang ata binili mo.
Di kung gusto, ha?
Yan lang ata binili mo.
Kung gusto mo ng ano, kuhanan mo ako isa doon, lagay mo. Pagpainom sa papa mo, kuha ka na ng dalawang Yakult.
Dalawa. Kampatay yata ito.
Oo. Para ano yan, kumuha ka kung gusto mo. Ano ba yan?
Taho pala yun. Kala ko milk tea.
Ay, taho. Oo, hindi pa ako nakatikim.
Ay, no. Ba't bumili ka nun?
Ayoko.
Sa'yo. Ayoko nun.
Para matikman. Taho.
Oo, ito. Ayun kasi may milk tea.
Walang ko kasi.
Nakabili si tinitingnan namin.
Masarap. Baka, hmm.
Hindi pala namin nakita. Hindi namin natikman.
Ito ang iniano ko. Ano ba ito? Oo.
Parang
Oo, pala kasi ibang brand lang. Gusto ko ng ganyan hinanap kung ang ano nito. Anong price? Eh, kung ano saan dito ang price.
wala naman kasi nakalagay.
Alright. Tropical. Oh God.
Baka yan, yan.
Probiotic drink. Ah, yung mga yan. Ano naman itong mga ito? Pinoy Cola. Soda.
Baka ano, baka ano, Coke.
Okay ba ito?
Para.
Para, ay ako hindi na ako nag-iinom ng soft drinks. Nasisikmura ako. Eh, ito na nga ang akin. Kukuha ko nito. Para, yung isa. Kumuha kang tinapay. Yung ano. Eh, yung isa, yung parang blue. Parang ganito, ibang brand lang. Yun ang gusto ko. So, na-amaze lang ako dito kasi yung mga brand hindi ko kilala.
Iba nga, iba nga.
Ano, eh, bago lang kasi ako napasok dito. Oh. Yung pangurong ng pinggan ganito, oh. Mayroon, oo, ano, mayroon ka ba? Zonrox, baka pwede na ta- try natin kumuha ka isang ganito. Ilagay mo na dito sa baba. Para ano, try mo. Kung try natin.
Ayan. Seriously, nag-groceries sa Dali.
Dara, siyempre.
Ay, hindi ka na kumuha ng hotdog.
Hindi ko alam ano dun.
Hotdog na lang ulit tayo.
Ito, oh.
Yan ba yan?
Oo, donut, chocolate. Oo nga.
Ano ba lasa niyan?
Ewan ko.
Parang laki yan eh.
Baka yan, oo, ito yun.
Bakit ang laki tapos eighty-two? Parang over naman.
Eh, baka ito yun.
Baka hindi, hindi yan. Baka yan yan. Gunat din ba? Chocolate cream filled. Ano to? Baka ito nga. Kasi parang, hindi, cookie butter crunchy ah. Iba. Chocolate cream filled. Baka iba.
Hindi, one ninety-nine. Ayan, ito ata, ito ata yung ano.
Hazelnut spread.
Ito ata yun.
Ah, one ninety-nine. one ninety-nine.
one ninety-nine.
Ayan. Yan, laki. one ninety-nine yan eh.
Ha?
Parang ang laki. Parang sa akin ang laki. Ito yung biscuit. Oh, ayan. Kuhanuhan mo ng ito, pwede isa.
Oh, pita.
Oh, tsaka yan, pita.
Ano ba? Ito. Hindi masarap yan.
Ayan, oo. Kumo. Hindi masarap, sis.
Oo.
Ay, ano na lang. Ano ang kinakain niya?
Ito na lang, cream toast. Ang kakainin ito, pati siya. Ano lang.
Sige. Baka. Ano ba ito? Ay. So.
Hindi na kayo nagagata. Tapos, ayan, yung favorite mo.
Oy, gatas pa lang papa mo.
Wala, walang gatas dito ata.
Pwede nga ako isang gatas na yan. Ano ba itong gatas na to?
Ano, hindi mo. Yan ata yung binibili mo eh.
Mag mm, iba, ibang ano, ibang brand.
Oo, yan yun. Hindi.
Pero ganito, pang bake ko.
Diba, ito yun. Oh.
So, ayan, Selecta. Ito na, dito magkano kaya ito? Baka ito.
Um,
Healthy. seventy-eight. Ah, ito, seventy-eight ito. Masubukan ko nga. Tapos ito. Ito nga ang akin. seventy-eight. Ito, seventy-four. Semi-skim milk. Semi-skim milk. Ay. Ito na lang. Oh. Sabi, pang bake ko. Ito na lang pala. Oh, milk. O kaya, hindi ko alam din yung brand. May Selecta. Ang Selecta.
ito pang ano to? Pang shawarma to, ano?
One six. Pita, ano?
Ano, oh, tortilla wrap.
Ito nga, subukan ko na nga.
Ano ito siya? Pang shawarma to, ano?
seventy-seven. One liter. Sige daw.
Pang shawarma.
Ayun. Ano naman ito?
Mura lang pala to.
Ay, no, forty-nine.
Pwede siguro ilalagayan ng ano.
Lagyan ng ano, ng palaman.
Lagayan ng gagawa ka ng oo.
Pambif yan, mga ganun ano.
Oo. Oh, tortilla wrap.
forty-nine lang.
Kahit ano ilalagay nga ano, tapos initin mo, lagay mo sa ano, oh.
Kahit tinapay lang yan yun.
Mm-mm. Baka ano.
Parang sarap.
Ayan pala ang tinapay, kumuha ka.
Ayan.
Kumuha tinapay, dito naman pala.
Tinapay.
Ha? Hmm, kumuha ka.
Tasty bread. Wala nang ano, expired.
Ano pa mga... Tingnan mo, kailan expired. Kaya kung mahilig ka naman sa ano, ito oh. Uh, grandiose. Hindi ko ka...
Pandiet yan.
Pang diet nga. Hindi ko talaga ano.
November two.
November two, expired na.
Wala na, expired na. Kaya tinitignan namin yan eh.
Ay, oo.
November two, November five na.
Pala, di ba nga dito ay ano. Ang check, di na check. Yung gatas ko pala, di ko na check. Yun kasi ang ano dito. Eh, tingnan mo nga yung gatas ko. Mga binili natin. Yung pagkain, yung milk tea.
twenty twenty-six pa.
Chine-check. Ayun, chine-check namin. Baka mahirap na eh.
Ito yung lote natin.
Lychee plant flavor.
Ano nakalagay sa milk tea?
Sa milk tea, baka tayo ma...
Meron.
Eh, kailan?
seven one twenty-six. Milk tea.
Hopya hapon. Ay, ito, ah, munggo flavor. Hopya. Ayaw mo?
Ito.
Sige. Kung kunin mo na.
Chia. Pangpalaman ko yan sa tinapay. Ay, di ba kumukuha ng tinapay ano?
Oo.
Pwede, wag na. Pwede na ito.
Pumili ka ng ano, nung hindi expired.
Expired.
Eh, kailan ang expiration? Laki niya na bang nine?
November nine. Ang laki.
Five.
Ito na lang kaya. Para diet na tinapay.
Diet. Tingnan mo expiration. Malambot naman.
November two.
Ah, November two, tapos na, expired na. Eh, tanggalin nyo na.
Wala nga, di ka dito tinatapay.
Kaya nga dito ay ano, ano sino?
Ay lang pa ako.
Ako nga lang ako napunta dito. Dali. Grocery. Sa Dali.
Grocery.
Ayan. Ito paninda. Nakalagay <laughs> dito.
Paninda.
Ha. May sabon.
Ano daw? Ano daw yun?
Yan na sa ibang bansa eh.
Tayo. Tayo maglalagay.
Eh, saan ang lagay ang pang ano?
Ay, na doon. Kukuha doon.
Ah, katulad din ng sa O seven eh.
Oo.
Di ba sa O seven eh?
Hmm.
Yun pala kami pa. Ang mag, kami palang maglalagay. Di ba sa O seven ganun? Ah, mainam pala. Okay din. Tayo maglalagay ganun. Kami tinapay buy one take one guys. Kasi malapit na tayo ito ma-expired.
Ano ba yun? Gusto ng milk tea. Oo, ito.
Straw ng milk tea.
Wag na siguro kung wala.
Uy, oh, oh, bakit? Di wala tayong pang straw. Ah, talaga eh.
Buksan na lang natin.
<laughs> Ah.
Hiwalay na to, ano. Ayan ka. Pero pareho
<laughs>
Naging taga, oh, isa.
Yung itlog mo.
Ay, oo nga pala, ano. May itlog ko, ate, baka malimutan mo.
Tila kaklase ito ni Angel nung ano ah.
Eh.
Nung daycare siguro. Kay, yung itlog mo kunin mo, makalimutan mo. Kaklase yata ito ni Angel nung daycare ah. Nung sa barangay.
Hmm. Paano ko yun?
Ayan na. So, so tara na.
Oh, ang gaan.
Mabigat ba? Tapos yung isa, hawakan mo. Pagka sa tricycle.
Ate, may
Unless kung walang sakay.
ate, may itlog.
Ha?
Ate, may itlog.
Oo. Yan, ito ang Dali. Oh. Yan yung Dali dito sa pila-pila. Dapat kilala mo, tapos ako maglalakad lang ako. Ayan, bili ni Roslyn. Dito lang yan, ah.